Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawa patay, isa sugatan sa pamamaril, isa sugatan sa sagupaan sa Tugunan, SGA-BARMM. Pagpapanatili ng mapayapang halalan sa Negros suportado ng Philippine Army. 202 million pesos na halaga ng smuggled frozen mackerel nasabat sa Port of Manila.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang katao sa pamamaril sa Barangay Macabual, Tugunan, SGA-BARMM kamakailan. Kinilala ang mga nasawi na sina Nords Bukas at Felix Zacaria, habang sugatan ang kasama ng mga ito na si Jaime Zacaria. Noong Sabado nang sumiklab ang pamamaril sa pagitan nina Condotoy Bayaw, ang itinuturong suspect na di umano'y kasapi ng isang grupo na pinamumunuan ng isang Commander Bad Boy. Noong linggo naman nang nagsagupaan ang dalawang grupo sa Sitio Kaltan kung saan sugatan ang isang kinilalang si Nasruddin Maftol. Agad na nagsilikas sa mga residente sa lugar dahil sa takot na maipit sa bakbaka. Nangako ang 79th Infantry Battalion ng Philippine Army ng suporta sa mga hakbang ng Commission on Elections o COMELEC upang maiwasan ang karahasan at banta kaugnay ng eleksyon sa Hilagang Negros bago ang May 12 polls. Ayon kay First Lieutenant Dan Carlos Samoza, patuloy nilang binabantayan ang aktibidad ng New People's Army o NPA, lalo na ang pangingikil at permit to campaign ng mga rebelde. Sa huling sagupaan sa Cadiz City, napansin nilang hinati ng mga rebelde ang kanilang grupo upang palawakin ang kanilang extortion activities. Sinabi naman ni 79th IB Commander Lieutenant Colonel Arnel Calawagan na nakikiisa sila sa mga aktibidad ng COMELEC tulad ng Peace Covenant Signing, Law Enforcement Checkpoints at Kontrabigay Campaign. Hinimok din niya ang publiko na maging mapagmatyag at iulat ang anumang kahina-hinalang aktibidad upang mapanatili ang tapat at mapayapang eleksyon sa Negros. Kumpiskado ng Bureau of Customs o BOC ang bulto-bultong frozen mackerel na nagkakahalaga ng 202 million pesos sa Port of Manila. Ayon sa BOC, ang 19 container shipment na nagmula sa China ay idineklarang frozen dried taro na tinangkang palusutin sa customs. Noong January 25 nang na-flag ang mga nasabing produkto matapos isuplong ng Customs Intelligence and Investigation Service at Plant Quarantine Service Bureau of Plant Industry. Noong February 18 at 19, nang gawin ang physical inspection ng shipment at nang madiskubre ang misdeclaration ay agad silang naglabas ng warrant of seizure and detention sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, ang ilegal na pagpasok ng agricultural products ay pangamba sa mga magsasaka at sa food security. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
In thy name.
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 In thy name. In thy name. In thy name. Showing po ito on March 5. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.